Ang puso ko ay lumalaki, nakikita yung mga bagong pag-asa ng bayan na nandito ngayon lumalaban.
One eternity later.
Seryosong rally to. Tapos dinaanan pa yung kapatid niya, ang damay pa. Mga walang isip. Kasi barkadahan yan sila ng mga geng-geng-geng-geng eh. Mayor, <laughs> nanawagan ako sa'yo, Mayor, hindi lahat ng kasama sa rally aral na alam nilang ginagawa nila. <laughs> Kakainin nga po, wala, ipampapiyansa pa sa kanila.
Nako, Mayor, sana naman matulungan yung mabulok sa kulungan.